So John, tuturuan kita kung paano, anong masarap na almusal ha. Tuturo ko sa'yo. Saan ka ba kumakain ng mami?
Yan lang sa LTO, sa gilid.
Hindi ka marunong pumili. Pagkakain ka ng mami, tandaan mo, dalawa senyalis. Ha? Dalawang senyalis para makahanap ka ng masarap na mami. Alam mo kung ano? Una, stainless. Dapat yung kanyang cart.
Oo.
Dapat nakabisikleta yan? Yung cart niyan dapat stainless, tapos bilog yung lutuan.
Yung lutuan.
Yung lagayan ng mami. O, ano pangalawa? Pangalawa, kailangan yan, meron siyang sauce na pula, parang ketchup. Yan ang matinding mami. Kapag meron yan dalawang yan, John, legit yan.
Legit.
O, tara, punta natin. Nakita ko.
Let's go.
Dito, may nakita ako. Yan ang mga mami nga hanapin nyo. Matindi yan pag ganyan. Stainless. Bilog. Ketchup. O, di ba? Gets mo na.